Bam! Ito na. Yan. Boom! Alam nyo, itong laro na to, ito talaga yung ano, laro na daig. Daig pa ang Mobile Legend. Kumbaga maraming ano, ito yung laro na natuto kami ng trash talkan. Yan o, yan o. Daig pa nito ang Mobile Legend. At saka yung, yung mga libro, ay yung mga notebook noon. Baga wala kang makikita na notebook ng mga estudyante noon, ng lalaki, lalo na sa mga lalaki, na walang ganito. Kumbaga yung likod ng notebook, laging merong ganito. Yan. Pagka ikaw yung estudyante na laging nagagamit yung notebook mo, pag makapal yung notebook mo, kasi meron diyang ano yan, ba, fifty leaves lang yun sa akin, ay hindi natin masyadong gagamitin yan. Pero pag one hundred leaves, yun, yun yung mga madalas-dalas na ginagamit na notebook. Yan. So, ganito yan laruin. Yan o. Yan o. Bibilog-bilog ka ng ganyan. So, sa kabila bilog, sa kabila star. Yan o. Tapos, may mga ano pa yan dito sa harapan. May mga kanyon-kanyon pa na inatawag. Hmm. Yung konsepto ng Mobile Legend, yung agawan ng ano, ng ng kampo. Dito nag-umpisa talaga yon. Sa tunay lang. Ito. Ano, titira. Paano laruin to? Ganyan, no? Hmm. Bang! Oops. Yan, guguhitan pa yan para malinaw yung pagkasulat. Sunod. Ito na. Yan, titira na yung kalaban. Oops. Yan. Tapos sunod, ako naman. Yan. Yan na. Yan na. Ito na. Talo na to.
Boom! Aruy, patay. Siyempre, pag natalo mo na to, matik na to. Kasunod na nito yung isang star. Oops! Sabog! Sunod na yan. Sunod-sunod na to. Tapos yan, may rules to. Yan o. Yan o. Sabog na to. Susunod mo na yan. Oops. Uy, the please. Halimbawa, the please lang. Ayan o, the please. Wala yan. Walang tama yan. The please lang. Oops. Pero pwedeng sabog na rin yan. Diyan na nagkakagigilan. Ay, the please lang yan eh. Ganyan, oh. Yan. Kampo. Iisa-isahin ko na to. O, sabog na to. Bang. Yan, oh. Matik na yan. Na, na. Sabog na to. O, dalawa pa. Boom. Bilog. Wala na. Oops. Sabog na. Ayan na. Paano ba yan? Talo na. Wala nang tira yung kalaban. Kasi hanggang tuloy-tuloy yan na sinasabog. Yan na. Sabog na, oh. Boom. Wala na. Wala nang pag-asa to. Oh, sabog. Aro, yan layo. Bang, yan lang. Pag malayo. Siyempre, may chance pa rin na sumablay, no? Yan. Pero sabog na yan. Matik na yan. Boom. Sabog na to. Di yung isa na lang. Habang meron pa yan na natitira, titirahin mo yan ang titirahin. Wala na. Talo na ang kalaban. Boom. Ganyan. Ganyan laro nun. Yan. Hmm. Hindi nakaka-relate dyan. Ah. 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 Sige nga. Kung meron kayong naaalala laro nung panahon ninyo. So ano yun? So ito yung laro namin nung mga bata kami. Ang tawag dito ay ano, agawang kampo. Ano ba yan? Ano bang tawag sa inyo nitong laro na to? Agawang kampo? O, ah, gera. Gera tayo, gera. Yun. So, gera ang tawag sa amin ito. Yan. Pag sinabing gera, it's either star, may ganyan, may bilog-bilog. Minsan, iba-ibang shape eh. Diba, mag, basta magagawa ka lang ng ganyan, no, ng ng pa-arc dyan. Tapos, bahala ka na kung anong shape ang gusto mo. Gusto mo diamond. O, ganyan. Tapos minsan meron pa yung kampihan. Halimbawa, ito at saka ito magkakampi. Tapos yun nandito naman sa kabila magkakampi. Basta yan, ang rules dyan, salitan ang tira. So, gera ang tawag dyan. So, yan yung ano, ah, version. Yan yung version namin ng Mobile Legend noon. No? So, yung mga nakarelate. So, kung meron kayong kwento, i-comment down below ninyo kung ano yung mga laro ninyo nung nineties. Yan. So, ito yung mga laro namin. Meron pa, meron pa akong laro na isa pa na nilalaro din namin sa papel. Pero dun sa sunod na video natin yung lalaroin. So, yung mga nakarelate dyan, comment down below. Yun lang. Bye-bye.